Yo, andito na naman po tayo. Ngayon po ay maglalakbay po tayo gamit ang bisikletang ito. Una sa lahat, i-on na po muna natin tong bisikleta. At siguraduhin po ninyo na dala po ninyo ang EC card ninyo or IC card kung tawagin. At pagkatapos nyo pong i-on ang bisikleta, itap nyo lang po yung IC card ninyo dito. At huwag po natin takpan yung maliit na screen na andito kasi dito po natin makikita yung nakasulat. Ayun, tapos na nga. Ngayon ay simulan natin ang paglalakbay. Of course, bago tayo umalis, i-check na po muna natin tong bisikleta. Ayun, sa kaliwang handle nito ay nakalagay ang bell. At sa kanang handle naman nakalagay ang adjustment. Maaari nyo lang po itong i-adjust ng tatlong beses. May isa, may dalawa, may pangatlo. Di ba ang astig? Masubukan nga natin. Nga pala, bago ko makalimutan, yung upuan niya ay maaari nyo rin i-adjust. Dahil nga wala po tayong mai-content, pag-usapan na lang po natin to ang tungkol sa U-Bike. Tama po ang pagkakarinig ninyo, U-Bike. U-Bike po ang tawag sa bisikletang ito. Pangkaraniwan talaga ang U-Bike dito sa Taiwan. Napaka-convenient, mura, at napaka-eco-friendly pa. Nasabi kong mura kasi hindi mo na kinakailangan magbayad kapag nasauli mo na ang U-Bike sa loob ng 30 minuto. At kapag nakalampas ka na sa 30 minuto, kinakailangan mo nang magbayad sa tumataginting na 10 NT dollars lang naman. Di ba ang mura? Hindi yung napapamura ka, di ba? <laughs> At sa Taipei at New Taipei lang po ang merong U-Bike. Hindi lang po ako sigurado sa ibang cities. Siguro napapaisip kayo kung saan kami papunta ng misis ko. Kasi nga wala po kaming trabaho ngayon, napagdesisyonan po namin na kumain. Pumunta ng coffee shop para mag-brunch, breakfast at saka lunch, di ba? Bago po namin napagdesisyonan na mag-U-Bike, may mga apat po muna kaming pinagpipilian. Una, sasakay ng MRT. Pangalawa, sasakay ng bus. Pangatlo, mag-U-Bike. Pangapat, ay maglalakad. Dahil sa may medyo kalayuan yung lugar, napagdesisyonan namin ni Mrs. na mag-U-Bike. Para healthy living, di ba? Wow, exercise lang ah. Dito na kami dumaan ng misis ko kasi wala masyadong sasakyan at wala pang mga traffic lights. At ramdam mo talaga dito ang safety. Nga pala, napapaisip siguro kayo no kung paano namin isasauli yung U-Bike. Huwag po kayong mag-alala kasi marami pong stations dito ang mga U-Bike. Kinakailangan nyo lang po i-check sa mapa. Hindi nyo na po kinakailangan pang isuli ang U-Bike sa kinuhanan nyo. Ayun, nandito na nga po tayo. Ngayon, kinakailangan po natin tong itap ulit yung IC card natin. Ayun, higit ba sa 30 minuto tayo nagbibisikleta? Hindi, di ba? Kaya wala tayong babayaran. Naalala ko tuloy yung kapitbahay namin doon nagpaparenta ng bisikleta. Ah, basta, yun na yun. Memories bring back lang. Ayun, kape tayo mga pre. Brunch nga po pala namin ng misis to. At pagkatapos namin magkape ng misis ko, kumain na rin kami ng lunch. Ayun, ang daming pagkain ah. Enjoy!